Ayan guys. At uh, bumili tayo ng dragon fruits. Confused lang ako kasi sa talambuhay ko hindi pa talaga ako kumain nito. Ngayon pa lang, ngayon pa lang. Biro mo, tanda-tanda ko na, ngayon pa lang ako makakain nito. Ganyan pala yung itsura <laughs> ng dragon fruits. Ayan o. Dahil confused lang ako. Usually kinakain ko yung yung cactus. Hindi ko alam paano ba buksan ito. <laughs> May kutsilyo. Ah, buksan natin guys. Gawain natin dito sa magkabilaan. Ay, ganyan pala yung laman niya guys, oh. May mga buto-buto. <laughs> Tingnan natin kung anong itsura nito at anong lasa. Inapat ko. Ay, para siyang gabi. <laughs> Para siyang gabi. Tikman nga natin. <laughs> Ano pa yung lasa nito? Confused na confused ako. Hindi ko alam kung anong lasa. Mas masarap yung cactus, pero wala naman siyang asim. Mabuto.
Oh, siya, dragon, dragon flies yan, oh, dragon flies.
Dragon fruits.
Mano lasa, Mer?
Tikman mo.
Kaya, kunti lang. Dragon fruit, ma ma- malaki yan ito.
Mahal nga.
Kunti, kunti lang, kunti lang.
Ayun ko kan. Ayun, no.
Oh, ma- ma- matamis din pala.
Ganyan pala.
Pero hindi ka matamis siya. Tama lang.
Hindi siya maasim.
Hmm.
Anong lasa? Parang <laughs> lasang patatas.
Hindi.
<laughs>
Gusto mo na lang sana ko eh.
Hindi naman lasa melon. Kaano siya ka
Parang may ano ng bayabas na yung dilaw, yung ano yung dilaw na ano? Bayabas ba? Yung yung bayabas.
<laughs> bayabas, pipino, pipino,
Yung, yung isa yung nandito, ang bayabas ba yan? Yung
peras, peras.
piras ba yan? Hmm, yan, ang lasa niya.
Hindi ko ma
Yung bayabas, marami namang buto eh. Yun wala eh.
hindi ko ma-describe yung lasa niya, guys. Try pa natin. Ayan.
Kano kilo? Mahal yan. No?
Ayan, kahit ma <coughs> kahit mahal siya.
Usag.
<coughs> Basta't matikman ko. Bago man lang tayo matigok. <laughs> Ayan.
Tama nga. Tama nga. Hirap yun.
<laughs>
Ako nga, balag ang bumili yan.
Ayan.
<laughs> Ano nun?
Ganito pala yung lasa niya, guys.
Yung lobster ba?
Para siyang peras na matamis siya.
Miras.
Parang
Ano kaya mga benefits niya, ano?
hmm,
Mahal-mahal. Tug na yun eh.
harap niya. Ayan, guys.
Hindi pa naman ano.
Kailangan natin kumain ng sustansya para <laughs> iwas sakit. Sarap.
Maganda pala yung apple talaga. Cleansing sa bato.
Tapos isang peras na hindi mo mawari na. Ganyan pala yung lasa ng ano. Mas masarap yung cactus. Matamis. <clears throat> Hmm.
Yeah. Paano malaman siya na hinog? Pula.
<laughs> Pula na. <laughs>
Hindi siya malambot pag pinisil.
Maasim siya na medyo matamis-tamis.
Kaya yung buto na ito. Hmm?
Napakaganda daw nito, vitamins A, B, C, K, antioxidant, vitamin C, minerals na makuha dito, magnesium, potassium, calcium, phosphorus, fiber, zinc. Ayan. At uh, maganda rin pang, pang, ano, sa, pampalinaw ng mata. <laughs> Yung kutis natin, gaganda. Naubos ko na, guys. Naka ano na ako. Ang tamis ko. Para sa ano, ano ba yun? Peras. Imagine, imagine. Kainin na natin lahat. Ah, nakakabusog siya. Ayan. <laughs> Ganyan pala yung itsura ng ano.
Tama lang yung ano niya, no? Tama lang yung tamis niya.
Ah.
Yeah. Eh, ito ito.
Ah. Malam mo, diyan ka gumaling. <laughs> Hmm. At ayan, natikman ko.
Parang yung balat niya pag nag-ano, parang siyang, ano, kay Mito eh. Naalala ko kay Mito.
Para sa kaimito. Ayan, finally, natikman ko na yung dragon fruits. Confused na confused ako kasi ang mahal niya. Sabi ko, bibilin ko. <laughs> Binili ko nga.
Dragon flies.
Ganyan pala. Hindi naman siya, hindi naman pala mahirap kainin. Ganyan lang pala. Mm. Tapos, para sa peras, pakwan, ganun. Maasim-asim.
Peras.
Makabili tayo kahit mahal. Yung pera na uubos. <laughs> Pero itong nakain ko na to, lifetime ko na to at uh, na-experience ko nang makakain ng
Ang dito, sumabog na.
dragon fruits <coughs> for the first time. July twenty-seven. <laughs> Dito pa sa Saudi. Sa Pilipinas, hindi mo naman nabibili ito. Mahal yan. Para sa peras. So, ayan guys. Nakita ko lang yung pagkain ko na <laughs> dragon fruit. Saka first time kong kumain. Ganyan pala yun. You're watching.